Gagawin natin mga boss, no?
Kaya gagawin natin mga boss ngayon, no?
Ayun. Papaangatin natin ang fan belt natin sa torque drive.
Paangatin, papaangatin natin itong belt natin dito sa torque drive. Medyo nakaangat naman ito konti.
Sa torque drive natin, no? Paangatin natin. O, ayan, no?
Pero baka may magagawa pa tayo, no, na mas uh, mapangat pa natin ito sa torque drive.
Papangatin natin yung pulley nat-, uh, fan belt natin sa torque drive. At
Naka-redegree na itong pulley natin.
isasagad natin yung fan belt natin
Medyo nakaangat na sa konti. Pero may magagawa, baka may magagawa pa tayo.
sa ating pulley.
Try natin na mapaangat pa natin konti itong belt natin dito sa torque drive, dito sa pulley.
Nakalkal na yung pulley natin mga boss, no?
Medyo may clearance pa dito, no, sa taas.
Nakakalkal na natin.
May kuan pa din yan, no?
Tayo na nagkalkal niyan.
Sasampa pa natin konti dito sa taas, no? Itong belt natin.
Pero pina-degree natin, pina-reface natin doon sa uh, shop, no?
Ang belt natin ngayon na nagamit natin, o ginamit ko, Yamaha, uh, pang Yamaha Mio S forty, no?
Pero parang kulang pa rin, no?
five T L yung ginamit natin.
Yung angat ng fan belt doon sa torque drive.
So try natin mga boss, no?
Yun, kulang. At saka yung hindi pa rin nasasagad yung fan belt natin doon sa pulley, no?
Baka may magagawa pa tayo.
Kaya gawa natin ito ng paraan kung paano natin paangatin ang fan belt natin sa torque drive at pasasagarin natin ang fan belt natin doon sa pulley natin.
Uh, belt natin dito sa torque drive. Try natin mga boss, no? Na lilihain natin ngayon itong pulley natin, no? Dito banda.
Yan mga boss, no? Lilihain natin dyan, no?
Gamit natin yung one eighty na number one eighty na liha, no?
Lilihain natin ang pulley natin dyan.
Kahit itong drive face natin, try din natin ito na lilihain konti.
At saka yung drive face natin, lihain natin din dyan, no?
Tingnan natin mamaya kung may angat pa yung belt natin, no?
Yung uh, drive face natin. Imbis na maglagay ako ng washer, yan na lang ang, ang ginawa ko, no?
Maliliha natin ito konti. Try natin mga boss.
Imbis na maglagay ako ng washer, yan na lang ginawa ko mga boss, no?
Number one eighty liha.
Bagay, may nakasubok na yan, no? Kahit ako nakita ko yan sa YouTube, no? So sinubukan ko rin, no? Subukan ko rin ngayon kung uh, legit ba, kung okay ba, no? Kung gagawin natin ito sa motor natin, no? Sa Rusi Passion natin, no? So diyan natin lilihain yung drive face natin at saka pulley natin, no? Dapat pantay yung paglilihaan natin mga boss, no? Para pantay yung gawa natin, no?
So gagawin natin yung sa martilyo natin mga boss, no?
Anong ginawa ko?
Para pantay yung pagliha natin.
Okay, yan na mga boss, no? Ito na ang gawa natin. So na liha na natin dyan.
Kabit na natin, no, sa ating
Siguro may mga kuan yan, no? Mga five millimeter. five millimeter dyan sa pulley natin, sa drive piece, uh, sa drive piece natin, five millimeter din, no? So kabit na natin mga boss. Yan natin kung okay ba.
Okay, ayan na mga boss. Kabit na natin yung belt natin. Tingnan naman natin kung okay ba to.
Okay, paandarin natin mga boss. Ayan na. The moment of the truth. Tingnan natin, no, kung okay, yan. Um, talagang sumagad mga boss na, na umangat yung fan belt natin, no, sa torque drive. Kita nyo mga boss, no, na umangat talaga yung fan belt natin sa pulley.
Boss.
So sumagad, no, yung fan belt natin sa pulley.
So ito ang belt natin ngayon, no?
So naka-R B degree na yan mga boss.
Umangat na konti.
Yung pulley natin, nakakalkal na yan.
So yun ang ginawa natin mga boss, no?
No.
Para mapaangat natin ito
Tapos yung belt natin nakaangat doon sa torque drive natin.
uh, fan belt natin dito sa torque drive.
Tingnan natin mga boss, oh. Nakaangat talaga. Okay. So pwede nyo gawin yan mga boss, no?